Hello, magandang araw. Dati po akong french fries vendor. So, na-invite po ako dito ni Kuya Noel. Nagdesisyon ako ng mabilis. Tinrabaho ko po siya. Nakabili na po ako ng sasakyan. So, salamat sa Diyos. Salamat sa LiveGood. Salamat sa lahat ng leaders ko. So, kung gusto niyo rin pong umasenso, makuha yung pangarap niyo, subukan niyo si LiveGood. Kasi, isa si LiveGood sa mabilis na paraan para makuha mo yung mga pangarap. Kasi sa employment, naranasan ko na po eh. Dekada po ang binilang. So, hindi ko nakuha yung mga pangarap ko. Mahirap po para sa akin na kunin yung pangarap kung magbi-business din naman ako, wala naman akong malaking kapital. Sabi ko, gusto ko umasenso balang araw. Pero paano ko gagawin yun? Wala naman akong malaking puhunan. Hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Walang mahirap-mahirap sa taong mapangarap. Kahit yung employment, mahirap din naman yan eh. Magnegosyo ka, mahirap din po yan. Lahat po yan mahirap. Sabi nga nila, pumili ka ng hirap. Sa mahirap na hindi ka yumayaman o sa mahirap na pwede kang yumaman. So, wala pong madali. So, dito na lang ako sa mahirap na pwede akong payamanin. So, nag-LiveGood po ako. Actually, yung hirap dito, nakakasanayan. Kahit sa trabaho mo naman, nakakasanayan yung hirap. Yung pagko-commute araw-araw, kala mo madali yan, mahirap yan. Bumabagyo na, nagko-commute ka, nakapila ka sa LRT, nasa baba may pila, hanggang taas may pila. Pag bus naman, siksikan din, bago ka makasakay, abutin ka ng 30 minutos bago ka makasakay. Pag uwi mo ng bahay, pagod na pagod ka, kahit hindi ka pa nga inaantok, matutulog ka eh. Kasi maaga papasok bukas. Yan ang buhay ng employee. Ganyan po ako before. Pamasahe araw-araw, babudgetan ko po yan. So umiikot lang po dun, bago sumweldo, mangungutang na po ako. Kasi kapos na po yung allowance ko, kapos na pangkain sa bahay. Tapos pag sumweldo ako, babayaran ko yung utang ko, so kapos na naman ako. So bago magsweldo, ubos na naman yung pera ko, uutang na naman ako. Ang hirap po ng buhay, paulit-ulit lang po yon for 2 decades. Minsan tinda, minsan employee. So napakahirap po. So kung ikaw, kagaya ko, na matagal na rin namamasukan o nagdinegosyo ka, pero nagtataka ka, sipag mo naman, pero bakit wala ka nakukuha sa mga pangarap mo? Bakit hanggang ngayon, pangarap mo ay pangarap pa din? Kung gusto mong kumita rin ng malaki, trabahuhin mo lang. Huwag kang aasa sa bigay. Okay, ang gawin mo, trabahuhin mo, sarili mong effort. So, aralin mo, masterin mo. So, gawin mo yung lahat para yumaman. Kasi at the end of the day, ikaw pa rin naman na makikinabang ng lahat ng sipag na ginawa mo.